Hello guys. Sandali lang po to kasi masisira na po yung cellphone ko. Nagtitiklop po siya mag-isa tapos nag-open po siya parang automatic. Kasi ano, parang sa battery po yata. Di pa ako makabili ng cellphone kasi wala akong pera, wala rin akong trabaho. Baka makabili pa ako ng cellphone sa pagtrabaho ko. Sumay, sumay-sumay po ako nito oh. Nagtitiklop po siya, mga sandali lang po to. Tapos ano, bagong charge siya, one hundred percent. Mamaya matiklop na yan. Pagka natiklop na, babalik naman sa na, ano, one bar. Baka nga ang ano nito, problema ay yung battery ng cellphone ko. Kaso, hindi siya mabubuksan. Paano ba ito? Paano ba ipaayos to? Hindi ko rin mapayos dahil wala rin akong pera. Yun yun. Ang masama doon. Ang ngayon ang mahirap talaga kapag Pilipino ka, wala kang trabaho. Tapos isa pa yung saan ka maghanap ng trabaho, yung mga ganun guys. Ang hirap talaga. Tapos hindi man ako makahiram ng cellphone sa isa kong kasama kasi uh, sa asawa ko kasi ano, naghahang din yung cellphone niya kapag matagal na mag-video. Yun yung mahirap. Ay, hindi ako makabili ng cellphone. Bibili sana ako ng cellphone kaso wala akong pera. Yun yung mahirap sa akin. Kasi ang pinoproblema ko kapag sira tong cellphone ko, malay mo may emergency, di natin alam, may magchat sa akin, tapos di ko malaman. Sige na gani, bye-bye na. Baka matiklop, matiklop na naman to. Hindi to matapos yung video ko. Bye-bye guys.